Hi mga Migs! Welcome po ulit sa aking mukbang vlog. So, yung mukbang ko po ngayon ay ice cream. So, meron po ako dito cookies and cream. Magnum po siya. Then, classic. Tapos po, meron po akong magnum almond. Pint po siya. So, ayun mga Migs. umpisan ko na po ang aking mukbang. Dito po muna And I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can. Surrender to you. Take me in your arms and hold me with your love. Find my rest and I

Ah, hindi ko po siya kayang boson mix. Ayan. Dito naman po ako sa Pocket and Dreams. Masarap din po siya. Ang masarap lang po sa Magnum kasi hindi po siya masyadong matamis. Like sa other na mga ice cream. So, ayun, dito na po nagtatapos ang aking mukbang vlog. So, ayun, sa so, mga hindi pa po nagsubscribe, pag napanood nyo po yung video ko na to, subscribe po, like and share po Then, Press the notification bell po. Then, select all po para po updated kayo sa lahat ng videos ko. Tapos, comment po sa baba. Ayun. Bye mga amigos!